Yun, magandang hapon mga karelax. Yan. Mamimingwit kami ng ano, pang ulam. So, ayun mga karelax, palubog na yung araw. Sana may mahuli tayo.
Stop ka relax.
So, ito yung pain natin mga karelax.
I ain't gonna this beautiful
Hipon. Yan. Yan.
Purnada tao. Masarap yan mga karelax.
another day bleeds nightfall, and nothing to get me through it all. I let my guard
Ayun, ayun, ayun. Dali, dali.
and you pull the rug.
Ay!
I was getting
Natanggal, natanggal.
Talaga
Oh no!
tanggal mga karelax. Sayang. Ayun, ayun.
Natanggalan tayo ng hininga. <laughs> Ayun, ayun.
Ayun, ayun.
Ay, sa karelax. Pot. Oh, nasa bangka ng karelax. Oh, relax ka lang.
This life is easy when my world is falling apart. When there's no light to break up the dark, that's when I
Mukhang uulanin tayo mga karelax. Wala pa tayong nahuli.
when the waves are flooding shore and I can't,
May dawi, may dawi mga karelax yun. Dumawi, dawi, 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 dawi. <laughs>
that's when I look at you.
Ulo ka?
Nahilo na daw siya mga karelax. Wala pang kuha.
Ay, okay ako na. Ulo ka na. Ato na, 3 kilo. Bukit kita ng huli. Naka-password dito yung lugar. O, yung password na. Ah, no, no, no. Mali.
Ayun.
Ayan, huli mga karelax.
Ayun.
Oh, yun oh, talakitok yan.
Ay, ginagaya mo.
Talakitok mga karelax oh. Ayun, yun, yun.
Oh.
Malaki-laki mga karelax.
Kole. Ito bigat cake.
One man down. Ayun.
Na.
Naman pang din.
Parang sa bigat cake.
Papaigid mo.
Oray.
Mama!
So ayun, nakakuha din si karelax sa toto. Yan. Ay! Woo! <laughs> Muntik na hulog. Ayun, dalawa na. So, ayan mga karelax. Masarap tumambay dito sa tabing ilog pag ganitong hapon.
Okay. Ibang gagaling ko, barter.
Ayan. Kahit dito ka lang sa gilid-gilid, may mga ulam ka na.
Adong ginaman na to. Ha?
Ayan, daming bangka dito sa amin mga karelax, oh. Ayan.
Tumalbo-talbog.
Malbo-talbog. Uy. <laughs> Ano yan? Dulakak yata yan ah.
See you once again, my love. Overseas, coast to coast, to find a place I love.
Yun! Kahuli! Ayun pa isa! Uy!
Tik na mahulog.
Ayun, tatlo. Paapat na tayo mga karelax.
Wala na si Tarelax.
Ot, tot. Puro na san.
Ayun.
Ayun oh. Dami huli dito mga karelax oh. Sa gilid lang tayo ng ano mga karelax. <laughs> Ayun.
Iyong ngayam.
Yun, talakitok yung kinukuha namin mga karelax oh.
Si!
Mga ano to, 10 kilos siguro to isa. <laughs>
Hoy, Clark! Wala ka man! Kamu kayo din.
Makukulit yung bata mga karelax. Ayan, nag-ilaw na sila doon. Paggabi na mga karelax. Silong lang ng ano, bangka.
Kung akong
Ito lang.
Walang problema mga karelax, pag ulam lang.
masaktan.
<laughs> Dito lang kami oh. Doon lang banda ron yung ano, bahay namin.
Ito Bagyo.
May little Baguio din kami dito mga karelax. So may mga nagbibideo ako doon. Yan.
Mga lasing na yung nagbibideo okay doon.
Ayan sila oh.
Mga walang pamilya.
Bawat sandali na lang
Ay, nararamdaman ko, nararamdaman mo eh.
ang atalis
Iwas.
at ulitin
Kahit kayo chat. Okay.
<laughs>
Burburak! Akpan!
muli.
Lawag mo ito.
Okay, pancam na.
Magandang view dito sa amin mga karelax.
May little Baguio tayo dyan oh, dyan.
Oh. Mga white sand dyan. White sand.
So abangan nyo bukas mga karelax, lalaot kami. Magtutulingan ulit kami mga karelax.
Pogi ko ngayon.
So yun mga karelax, gabi na.
Di pinalad.
Tsaka wala nang kumukuting-ting. <laughs>
Uwian na mga karelax.
So yun oh.
Uwian na, uwian na talaga.
May nakuha tayong balilan to. Lima. 5 piraso yata mga karelax.
Eh, alam niyo suka.
Oh, kesa sa wala mga karelax. Mga 20 minutes lang naman kami dito. Okay. Yan. Ang ano lang namin dito mga karelax, magpapahangin lang kami dito sa gilid ng dagat. Talakitok. Yan mga
Oh, yan oh, may sobra pa. Oh, yan.
pwede pang ulam yan mga karelax, yung <laughs> sobrang pain. So may dalawa doon, kay ot-ot. So yun.
Wala pa atang nahuli si ano, karelax. Ut-ut ah. Wala alam din to, wala na alam. Talo.
Tatlo daw pero isa lang. <laughs> So yun mga karelax, sa susunod ulit. Bye bye, bye bye, itong. <laughs> Yun.
Bye-bye.
Okay na yun mga karelax. Bye bye sa inyo. Salamat.